Don't wanna sleep in, 'cause I got
September six, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para bigyan ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas kwatro ng hapon. Tara, umpisahan na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, to be run at the distance of one thousand four hundred meters, three-year-old and above maiden race, non-placers. Dito po sa race number one, magprimera ko pong imported horse, entry number six, Elizabeth Joy. Si Elizabeth Joy po ay yung lumaban last August twenty-nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-seven sarado nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Victorious Vivilin at Paris with Bronze. Kunin ko pong pamproteksyon, entry number seven, seven Cycles. Si seven Cycles naman po ay yung lumaban last June twenty-nine sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six. Nang siya ay pumang-apat sa mananalong kabayan sila Straight Shooter at Cerveza. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, running at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko po entry number three, Carried Away. Si Carried Away po ang may best time dito sa laban na to. Siya ay huling tumakbo last August twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya nga po ay nagtala ng prebang one twenty-six point eight nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Go Aiden Go, Hakim at Cold Digger. Pero bago po yun, last July twenty sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng magandang, mas magandang prebang one twenty-six point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Batang After seven. Kunin ko pong panigundo, entry number seven, Anyo ninety-six. Si Anyo ninety-six naman po ay huling lumaban last July thirteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point four nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Heavyweight at Sapin-Sapin. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, running at a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, kunin ko pong parang primera ang dihadong kalahok numero four, Great Angie. Si Great Angie po ay lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty point four nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Gabriel at Axis Deviation. Kunin ko pong panigundo, ang dihado rin po, entry number six, Chef Cat. Si Chef Cat naman po ay lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point two nang siya ay pumangpito. Sa mga kabayan sila Spoiled Brat at Kentucky Rain. Kuha rin akong pantersero ang napupunto, entry number one, Laughing Tiger. Si Laughing Tiger po ay lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-eight point six nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Spoiled Brat at Kentucky Rain. Pero bago po yun, last August twenty-four, sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala rin ng parehas sa prebang one twenty-eight point six nang siya ay nanalo at tinalo niya ang mga kabayan sila Iikot Lang at Clairvoyant. Good luck po. Race number four, the start of pick four, to be run at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number four, pamprimera pong dihadong kalahok numero three, Tugatog. Si Tugatog po ay lumaban last August fifteen. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Top Grosser at Blame the Ghost. Pero bago po yun, last July twenty-six, sa parehas sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nanalo at nagtala ng magandang prebang one thirteen sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Warhammer at Queen Gabi. Panigundo ko po, mababa na rin sa laban, entry number six, Diamond Heart. Si Diamond Heart naman po ay lumaban last August twenty-four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight sarado nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Club Habana, Wild is the Win at Full Combat Order. Ang pinakamagandang tiyempo pong natala ni Diamond Heart sa ngayon ay nagawa niya last July, last April six sa distansyang one thousand four hundred meters nga po. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-six point six Nang siya ay pumang-apat sa magagaling na kabayo sila This Heart of Mine, sa Bawani at Club Habana. Kunin ko na rin pong pantersero, ang magandang tinakbo nakaraan, entry number one, Primavera. Si Primavera naman po ay lumaban last July thirty. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirteen sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Brown Missile. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, to be run at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number four, pang primero ko po angat sa tiyempo, kalahok numero five, Big Battle. Si Big Battle po ay huling lumaban last August thirty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya nga po ay nagtala ng magandang preba na best time na one twenty-five point eight nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Gentleman Bell. Nandun din po sa laban na yun ang entry number one na si High Intensity na pumangatlo at nagtala naman ng prebang one twenty-six point six. Kunin ko pong panigundo, entry number six, Batang Kangkalu. Si Batang Kangkalu po ay huling lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point six nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Money for Bipani. Good luck po. Race number six, the penultimate race, to be run at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po ang diadong kalok numero one, Back Page. Si Back Page po ay huling lumaban last August twenty-three sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point eight nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Ladybug Red at En Fuego. Kunin ko po panigundo, maganda rin tinakbo nakaraan, entry number nine, Para sa Masa. Si Para sa Masa man po ay huling lumaban last August twenty-four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-five point six. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayo sila Tasha at Bride three. Kunin ko pong, pong third choice, ang entry number three na meron pong best time dito, Feel the Burn. Si Feel the Burn po ay huling lumaban last August thirty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point two. Nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Perfect Shot, Doña Leoncia at Basket of Gold.
Ang best time niya pong naitala sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last July twenty. Siya po ay nagpreba ng one twenty-five sarado nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Frugality, Club Habana at World three five nine. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, to be run at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pamrimera ko po malakas rumimate, entry number seven, Bohemian. Si Bohemian po ay lumaban last August thirty-one sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point four nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayan sila Frosty Raven at Gintong Hari. Nandun din po sa laban na yun, entry number two, Polite Bell, na pumangwalo naman at nagtala ng mas magandang prebang one twenty-eight sarado. Ang huling panalo pong natala ni Bohemian ay nagawa niya last August three. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point eight nang siya ay nanalo sa mga kabayan sila Sapin Sapin at fourteen de Octubre. Panigundo ko na rin po entry number two, Polite Bell, na lumaban din po last August twenty-four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang tiyempong one twenty-seven point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Club Habana, Wild is the Win at Full Combat Order. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be tomorrow, September seventh, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po sa ating mga kapisa na sina Sir Mac Isko, Sir Bobby Salsos, Sir Celestino Abejo, Sir Eduardo Mañalac, Sir Richard Co, at Sir Eduardo Centinaje Junior Shoutout din po natin kay Sir Jesus Abelia. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais pong makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista na ang karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!